Morning folks, it's Jason ng Wonder of the North. Ito na po yung uh, pangatlo o pangalawang episode natin patungkol po sa ating pagsisibuyas o onion uh, farming in the Philippines. Ito po pinakita ko na to, eight days ago, nagsabog po tayo ng mga buto. Okay? Ang tawag po natin doon is uh, namunla po tayo. Kung naalala niyo po ninyo, no? Yung sa kainitan ng araw, eh, kasama po tayong magsasaka na nagtat uh, nag, nagtatabon, tapos uh, naghahagis ng mga buto. Ngayon, eto na po yan. After uh, eight days exactly. So, ang sabi nila is parang seventy percent germinated na raw po itong mga seeds na to. Ito po yan, yan. Again, ulitin ko, no? Maghihintay ka o maghihintay tayo ng uh, forty days para po hanguin natin yung mga halaman na yan ng sibuyas. And then eventually, ililipat natin, no, sa ating lupa para doon na po natin uh, aalagaan, didiligan, lalagyan ng pataba, and uh, fortunately sana maani, makaani ng maganda, no? Ayan. Si Kuya Molly, ang ginagawa niya, ah, uh, sina, hindi ko alam kung ano ginagawa niya, no? <laughs> Tanungin natin siya. Alam niyo, kahapon po, kahapon po, uh, kabadong-kabado ako kasi hindi malaman sa balita kung babagyo po ba, no? Kasi umuulan po ng malakas. And then, sabi, meron daw pong low pressure area na namataan at uh, sabi nila, maaari daw pong maging bagyo o maaaring matunaw. Okay? And ang kinakatakot po ng mga magsasaka is malaki po yung tendency na kapag bumagyo o umulan ng patuloy, eh yung mga buto po na yan, eh baka agusin, no? Ma-wash out. Okay? So, kapag nangyari po yon, no, yung buto po na ginastos natin na kulang-kulang twenty-two thousand pesos is mawawala. Okay? Ma <laughs> uulitin po natin yun, ha? Bibili po ulit tayo kung sakali nangyari yon. And marami na pong risk kapag nangyari yon. Kasi unang-una, kapag na-late ka ng punlaan, ang magiging kalaban po na yun is uod kapag umani na. At hindi po maganda. Okay, bukod pa, bukod pa sa doubling salapi na kailangan mo na namang ilabas.
Kuya Molly, kamusta? Ano yung sinasabog mo?
Ha?
Sinasabog mo na yan yan.
Ini-spray ako ng pandamo.
Okay, yan yung mga pandamo.
Oo, pamatay damo sa punla.
Pamatay damo sa punla. Pero hindi naman nadadali yung mga ano, no?
Yung, hindi ah.
Yung mga punla. Okay.
Purong select lang to eh.
Purong select. Kabadong kabado ako ng two days kasi akala ko baka bumagyo.
Eh, ayaw nga eh.
So ang pinapatay natin itong mga damo na to.
Oo.
Ah, okay. Uh, ayun pala, yan ang mga, yung mga maliliit na yan, no? Yan. So ang pinapatay natin ngayon using that select is ito. Balik tayo sa kanina. Kabadong kabado kami kahapon kasi kagaya na nabanggit ko, no, kapag nangyari na umulan ng malakas o kaya bumagyo is mawawash out yung <laughs> ating mga germinated seeds na yan, no, yung mga sibuyas. Then eventually mababaliwala po, no, yung pinaghirapan natin. Okay, pero salamat sa Diyos and sana wag na po magkaroon ng bagyo. Okay, umulan man sana is uh, wag naman yung todo-todo lakas, no. Ah, tulad niya, no. Hindi ko alam kung nakikita niyo yun, ha, pero sumasama na naman yung lagay ng panahon. Wala naman na yata ang bagyo eh, no? Ang sabi ng subscribers natin, uh, meron na raw tayong lupa. No, bakit? Hindi na lang doon ipinunla. Okay, bakit nakipunla pa dito and then lilipat tanim pa? Doble gastos. Well, tama naman po siya, no? Ang ating pong explanation is ganito. Yung lupa po kasi na nakuha natin is tinaniman po yun. Kailan lang, no, ng uh, palay. Okay? And according po sa ating mga eksperto dito, sa kasama natin sa pagsasaka, eh, uh, may epekto sa magiging uh, binhi, no, ng mga buto ng sibuyas kapag ginawa natin yon, kapag doon tayo nagpunla. At the same time, hindi tayo pwedeng malate sa pagpupunla. Okay, so yun po yung reason nun. Kaya, bakit ba? Si Sir, nag-prepare na rin siya. Okay folks, ito yung binili natin. Okay, ngayon lang, nine hundred sixty to eh. Ano sabi? For the control of major grasses in onion, specified under directions for use. Ang tanong ko kanina, Kuya Molly, itong ginagamit natin pamatay sa damo, mabuti na lang at hindi nadadali yung ating mga sibuyas.
Hmm. Oo.
Ang galing.
Hindi, hindi nakakapatay na sibuyas yan.
Okay, hindi ito nakakapatay ng sibuyas. Ayan, ginagawa niya, folks. So, ilalagay niya ron. Tapos sabay-sabay namin iinumin mamaya.
Ay, nala ko tayo.
Patay tayo dyan, ha? Okay. Nagtitremors, folks, si Kuya Molly.
I-ready na ni Sir yung kanyang gagawing lupa. Okay. Sisibuyasan din niya to eh. Ayan. Ayun, nakapagtimpla na ako ng kape. Ayun, mangunguha na lang ako ng tinapay nila. Teka. Ito kasi yung masarap na kombinasyon eh. Kape sa tinapay. Diba? Wow. Iba ang pusa. Uy! Naga, uy! Huwag ka mangaway! Oo. Oh, shh, ano, ano ba? Ah. Mga away eh. Bibigyan naman kayo eh. Oh, isa. Oo, oo, oh. Dalawa. Warflick to. Warflick to isa na to eh. Bibigyan naman eh. Ito ang buhay. Sa bukid folks, uso rin yung ano eh. Yung mga naked na mga individual. Ito, tingnan mo to. Ta. Pakita ko sa'yo. Tingnan mo ah. Wait, Johnny Boy, kumusta? Okay. Mga, kung, kung merong, guys, kung merong Gardo Versoza noong unang panahon, ito yung ano, ito yung nauna kay Gardo. Oh, yeah.
Malalaking titikitin natin dyan pag meron tayong galaw.
Bumabaw na ngayon.
Oo. Tatabunan ko yung mga kwan, nalungkaw.
Okay, folks, andito na tayo sa ating lupa. Ah, uh, naalala niyo ba to? Okay, before may taas na puno dyan, no? So, nadali din niya ng bagyo. Kaya ang ginawa nila, Kuya Molly, pinutol na lang nila. Okay. So, ito na yung pina-rotavator uli natin, no, ng pangalawang beses. Okay. Normally, isa lang dapat yon, kaya lang dahil may tinatawag silang uh, nakaskas, no, dahil sa bagyo. So, imbis na maganda yung bagsak, no, eh dahil bumagyo, parang napatag siya ngayon. Ang nangyari, uh, pinaroto uli natin, yun, nagbayad ulit tayo ng pangalawang beses. Okay. Ayan, ayan, ayan na ngayon yung end product niyan. thirty-two days na lang yung hihintayin natin kapag na-ready na yung mga punla ng sibuyas. Okay, ililipat tanim na natin sila dito. Okay. Well, nakapag-down naman na tayo ng bayad sa mga maglilipat tanim. Kaya parang nakontrata na rin natin sila, no? Abang lang tayo. Buwaghag.
So, ang ginagawa pala folks ni Kuya Steve, ah, uh, yun, i-kini-clear niya yung magiging daanan ngayon ng patubig. Ayan, hanggang doon sa dulo. Okay. Ayan o. So, meaning, kanina pa siya rito, nagpapala. Mabuti na lang, hindi ganun kainit ngayon. Okay, magandang, magandang ano ng panahon, no? Kasi kung napakainit ngayon, wow, sakit sa balat na naman. Masarap dito. Kasi, syempre, nasa gitna ka ng bukid, sariwa ang hangin, tahimik. And, syempre, surrounded ka ng mga tao din, no, na nagsasaka. Huh. Buti nga, hindi ganun kainit eh. Yeah. Yeah. You know. Ilog pala yun. Doon yung bahay namin. Okay folks, dito sa kinakaupuan natin ngayon, eto, tingnan nyo. Hmm. Dito tayo magtatayo ng ating uh, silungan. Okay, o yung damara na tinatawag. Dito. Okay, para kapag nailipat na yung tanim natin dito, dito na tayo magluluto. Okay. Ha? Sinabi mo ba? <coughs> Ay, sige, Molly. Again, as I was saying folks, dito tayo magtatayo ng damara natin para kapag nag-ready na, no, kapag nasa peak na ng taniman, like nagdadamo na, uh, nagpapataba, eh, dito tayo sisilong sa lugar na to kasi medyo malayo eh. Doon pa yung kaninang pinanggalingan natin eh, doon. Yeah. Okay, para dito rin tayo kakain. Kasi total, andito naman yung bukid natin. Okay, folks. Uh, okay, shoutout po sa mga O F W na nanonood. Uh, at maraming maraming salamat po sa, sa inyo. No? Uh, kahit maliit po yung channel natin, eh, nanonood pa rin po kayo lagi. Okay, sa susunod po na video ng, uh, ng uh, onion farming in the Philippines, ipapakita ko po sa inyo yung estado po ng ating mga punla. Okay, maging yung status po ng lupa na to. Okay, kasi po by tomorrow, sabi ni Kuya Molly, eh, uh, hand tractor na po niyan. Okay, hanggang doon. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano na yung mga end product nun. And uh, lahat po, no, ng mga Patungkol po sa pagsisibuyas, mula pagtatanim, paglilipat tanim, uh, pag-harvest, okay, pagbebenta, eh isasama ko po kayong lahat. Kaya sana po panoorin niyo po, na abangan niyo po yung mga uh, video ni Juander of the North patungkol po sa onion farming in the Philippines. Okay, again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nanonood. Shoutout po sa mga subscribers na nasa ibang bansa, mga O F W, maging yung mga narito sa Pilipinas na mahilig sa motorsiklo. Hanggang dito na lang po. Nasa man po kayo, mag-iingat po kayo. Bye-bye!